Hello, mga daddy at mommy! Busy sina Mami Jing at Daddy John ngayon. Kami ay gumagawa ng iba't ibang tapas ng Spanish food. Ayan, gumawa siya ng tomate with cheese. Tapos yan yung ginagawa niya ngayon ay ensaladilla. Tapos ginagyan niya ng hipon sa ibabaw. At ginadgaran niya ito ng itlog, mga daddy at mommy. Dahil gusto raw nilang matikman ang mga Spanish appetizer dito sa Spain dahil may kasama silang mga kaibigan ng aming mga amo. Tapos ako naman ay gumawa ng tortilla at pakain-kain lang ang aking mga kiddos. Ayan, piniplate na ni John ang kanyang napiritong isda na boqueron, mga daddy at mommy. Ipine-prepare na namin ang kanilang mga pagkain dahil tumawag yung aming mga amo na late na daw sila darating ngayon dahil may welga daw doon sa Francia. Kaya ang sabi niya ay iiwan na lang namin yung kanilang pagkain sa lamesa, tapos sila na ang bahala and then matutulog na lang daw kami. Hindi na kami nag-serve niyan, mga daddy at mommy. Tapos nag-prepare din ang aking asawa ng kanilang dessert na crema catalana. Salamat!